Hello guys! Welcome back! For today's video, samahan niyo pala ako mamili ng regalo ko sa sarili ko ay ang laptop, pang personal use tsaka pang edit ko sa mga video na ina-upload ko. Sorry guys kung hindi ako nakakapag-upload ng mga video ko kasi busy ako sa birthday ko this coming Thursday guys. Invited kayong lahat. Sorry kung late upload kasi busy-busyhan ang peg. Medyo malayo din ang bibilhan natin ng laptop kaya samahan niyo ako guys hanggang sa dulo. Lumusot na pala tayo dyan sa may tunnel papuntang Plaza de Mayor de Balanga kung saan makikita ang statue ni Jose Rizal at ang munisipyo ng Balanga at ang pinagmamalaki na simbahan ng Katoliko. Sa sobrang ganda ng simbahan, pag pumasok kayo, magsisitayuan yung mga balahibo at kikilabutan kayo sa sobrang ganda sa loob ng simbahan guys. Kaya pasyal na sa bayan ng Balanga, lungsod ng Bataan. May mga magagandang mga tanawin, malinis na dagat, at historical future guys. Nandito na pala tayo sa laptop warehouse kung saan may mga murang mga laptop pang school, pang trabaho, pang personal use na katulad ko nag-e-edit ng video. Meron din dito sila ng computer, pang piso wifi, at marami pa. Inuulit ko, patok na patok to sa mga estudyante, work from home, at pang personal use guys. Sa halagang 3,000 pataas guys, may sarili ka ng laptop, computer, at meron din silang mouse, keyboard, cable wire, printer at marami pang iba. Sa oras na niyan ay namimili na ako ng laptop na pwede pang edit at pang personal use. Pag nandito na kayo sa loob ng store, hindi nyo alam kung ano ang kukunin nyo kasi marami ng unit na pagpipilian at nagkakaubos na rin. Sa tagal-tagal kong pumili ay nakapili na rin ako. Tinetesting na ang lahat ng keyboard kong gumagana at pati ang camera at ang voice recorder. Ako na ang nagtesting, masayang masaya ko kasi nabilhan ko na ang sarili ko ng regalo sa haba-haba ng panahon. Tinesting ko na rin pala dyan ang lahat ng mga keyboard at ang mga arrow, nagwo-work naman lahat. Parang sa relasyon, nagwo-work. Nagwo-work nga ba?
Aray ko!
Or ako lang ang nagwo-work? Talagang naisingit ko pa yung paghugot sa working na yan. Balik tayo sa laptop. Gumagana naman lahat ng mga numbers at letters. Kaya all goods. Thank you Laptop Warehouse. Katuwang sa pag-asenso ng mga estudyante at ng mga trabahador. Habang binabalot na pala yung laptop dyan na binili ko, umikot muna pala ako dyan. Baka may magustuhan pa ako kasi pangatlong bili ko na to sa Laptop Warehouse. At sobrang bait yung nag-assist sa akin. Thank you sa'yo, sir. Sa susunod sa'yo ulit ako magpapa-assist. Sa sobrang mura dito, nagkakaubusan na ng mga display tsaka ng stock. Kung budget friendly at mura ang hanap nyong laptop, takbo na dito sa Laptop Warehouse, Bataan. Malapit sa main branch ng Biniri, tabi siya ng MedNet Clinic. Binibiro ko pa yung nag-assist sa akin. Tinatanong ko kung may freebies or pasunod na mouse or yung pinakabahay ng laptop. Ang sabi sa akin, ang freebies ay charger lang, bubble wrap at unbox. Inayos ko na rin pala dyan yung charger.
Nilagyan na rin ng bubble wrap para hindi masira ang LCD at hindi na rin magka-damage.
At nilagay na sa may box para double safe. Nilagay na rin pala sa box yung unit at ang mga previous na charger. Ayun na nga at pinapirma na ako ng resibo na katunayan na bumili ako sa Laptop Warehouse. Pagkatapos ko pala pumirma dyan, syempre mawawala ba yung payment? Nakasulat na rin pala sa resibo kung ilang months yung warranty at yung service center nila kung ilang months. Boss A, baka naman. Dito naman kayo magpa-laptop hunt, Boss A. Nanghingi ng sticker yung nag-assist sa akin at binigyan ko rin para pasasalamat na. Tapos na ako mamili ng regalo ko sa sarili ko. Sumakay na ako dyan sa may service ko para umuwi at mag-unboxing. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!